Magandang gabi po mga kababayan. Ito po ang ilan sa mga nakakalungkot na balita. Balita na hindi naman dito sa atin nangyari. World news, kumbaga. Una na po dito, naunang naibalita itong <clears throat> tungkol sa announcement ni Princess Kate Middleton, yung Princess of Wales, sa kanyang pagkakaroon ng cancer. Noong mga nakaraang linggo or buwan, medyo nawala siya sa limelight at hinanap nga siya ng publiko. Ito pala ay dahil sa <clears throat> health reasons din. Siya ay nag-undergo sa isang surgery, abdominal surgery. And because of that, napag-alaman pala na meron siyang cancer. Ngayon, alam niyo po kung ano ang unang pumasok sa isip ko dito sa balitang ito, sa pagkakaroon ni Kate Middleton, <clears throat> Princess Kate, ng cancer. Ang bigla lang pong, ang unang pumasok sa isip ko ay, bakit si Princess Kate? Bakit siya? Bakit hindi na lang si Camilla Parker Bowles? Yung asawa ngayon ni King Charles. Yung pumalit sa papel ni Princess Diana. Sorry ah, kinukwento ko lang na yun ang unang pumasok sa isip ko. Hindi ko sinasadya. Hindi ko sinasadyang isipin, yun lang talaga ang unang pumasok. Okay? And then, bakit? Bakit kaya yun? Okay, una, hindi ko talaga gusto si Camilla. Si Camilla Bowles. Bakit? Dahil nga siya ay homewrecker. 'Di ba? Siya yung dahilan ng <clears throat> agony ni late Princess Diana. 'Di ba? Alam natin ang buong istorya niyan. At saka pangalawa, si Prince Charles or si King Charles pala ay diagnosed din ng cancer. Si King Charles, magka-cancer man po siya, medyo okay lang kasi matanda na siya eh. Matanda na rin si King Charles na kumbaga, Okay na rin na magpahinga siya dahil una-una, malalaki na ang kanyang mga anak. 'Di ba? Sila Prince William and Prince Harry, malalaki na. Napagbigyan na siya sa kanyang pangarap na maging hari. Nakoronahan na siya bilang King of England. So, dream come true. Pangatlo, kung mawala man si King Charles, kung sakali lang ha, mawala dahil sa cancer, matanda na siya, okay na rin na mag-goodbye siya sa planet Earth, at mayroon namang papalit sa kanya, sa posisyon niya bilang King of England, na supposed to be nga dapat, hindi na lang niya tinanggap kasi nasa edad na itong si Prince William. Pwedeng-pwede nang maging hari, pwedeng-pwede nang koronahan at mag-take over sa role bilang King of England. Diba? Isa pa, <laughs> bakit okay na lang sana kung si Camilla Parker ang nagkasakit? Dahil kung si King Charles ay may sakit na cancer, di ba dapat silang dalawa? Practically speaking, ha? Kasi kung mawawala yung isa, eh, at least magkasama silang aalis. Hindi yung ganito na si Princess Kate ay batang-bata pa. May papel pa siya. May papel pa siya sa mundo at dito sa United Kingdom. Dahil siya ang queen. Queen, magiging queen. Wife ng future king na si King William. Maliliit pa ang mga anak nila, so kailangan pa ang nanay. 'Di ba? Yun lang ang akin. I did not say na, nagmamarunong ka pa sa Diyos. Oo nga, kagustuhan ng Diyos. Ang ibig ko sabihin, hindi naman natin pwedeng pangunahan ng Diyos kung yan ang gusto niya. Ang sinasabi ko lang, di ba, sa katotohanan lang, sa tamang design ng buhay, di ba dapat ganito? Napagbigyan na itong si King Charles at si Camilla. Naging legal na siyang asawa. Naging reyna na siya. Nakoronahan na eh. What more?
Itong si Princess Kate ay hindi pa. Mayroon pa siyang papel sa mundo. Unang-una yung kanyang pagiging nanay sa kanyang mga anak na maliliit pa. At yung kanyang ngang magiging role bilang Queen of England. Kawawa naman si Prince William na maiiwanan ng asawa. Although, of course, magkakaroon yan siyempre sigurado ng bagong asawa. Pero, kung baga, mali man ang iniisip ko, hindi ba dapat ganon? Ganon dapat. Sana. Kaso hindi naman tayo ang designer ng buhay, di ba? Imagine, kung mawawala na si King Charles, mawawala, mag-iisa si Camilla. Siyempre, matatanggal na siya sa royal family. Dahil kaya lang naman siya nagiging queen dyan, kaya siya may putong na corona because of King Charles. Ngayon, dahil sa sitwasyon na ganito, buhay si Camilla, patay naman si, kung mamamatay man si, mawawala si ano, I don't wish that. Actually, ako'y nanghihinayang at nalulungkot na sana gumaling po itong si Princess Kate. Just because maliliit pa yung mga anak niya. Kailangan pa siya. Although wala na, hindi naman mapapabayaan yan. Pero mas maganda na po yung may kumpleto pa ang magulang. Diba? Kawawa naman yung mga bata. At saka yun nga, kumbaga, si Princess Kate ay bagay na bagay na maging reyna. O, diba? Walang mga negative issues. Napakaganda. At matino. Diba? Tingnan mo yung mga ibang naging prinsesa dyan. Diba may mga issue? Ngayon, itong si Camilla, ay buhay. Wala tayong magagawa kung ganyan ang disenyo ng buhay. We just wish na, ako I just wish na totoo sa kalooban ko na sana po si Princess Kate Middleton ay gumaling sa kanyang sakit. Diba? Di bali na si King Charles. Para maging hari na si Prince William. <laughs> Ang sama ba ng isip ko?
Come to think of it, kahit na kayo, di ba? Fantasy. Fantasy ko lang yun. Isa pa po na nakakalungkot <coughs> at nakakabigla, nakakapag-alala, nakakagalit na balita ay itong yung nangyaring pambobomba dyan sa Moscow, Russia. Alam mo, ngayon ko lang nalaman na marami palang Pilipino dyan sa Russia. Kasi yung unang napanood ko na footage nung bombing ay posted by a Filipino OFW na nasa Russia. Nagulat po ako kasi I never expected na ang Russia ay magiging target ng ISIS, Islamic, ano yan? Yung ISIS, di ba? Yung Islamic Extremist Group. Nagtataka ako na nakapasok ng Russia itong ISIS. Unang-una, ano ang intention or rason para bombahin nila ang Russia? Pangalawa, di ba si President Putin ay medyo nakakatakot? Sa ginawa nilang ito, para silang nag-declare ng war with President Putin. Itong pambobomba ng ISIS. ISIS ba o IS? Parehas lang yun. Diyan sa isang concert hall sa Moscow, ang hindi po maganda sa mga ganitong ginagawa nitong mga terorista na ito, bakit ninyo pinupuntirya ang mga inosenteng sibilyan? Ano ang kinalaman ng mga sibilyan sa kung ano man pinaglalaban ninyo or himutok ninyo? Kung may galit kayo sa isang bansa, hindi ba dapat mga leader ng bansa ang puntiryahin ninyo, hindi yung mga sibilyan?
Nakakabwisit. Kawawa yung mga sibilyan. Bakit sila? Wala naman silang kinalaman sa kung ano man ang mga nirereklamo ninyo. Imagine, mga inosenteng sibilyan na manonood lang naman ng concert. Nung una kong makita yung footage nitong bombing na ito, 40 na po yung patay. Ngayon, pakabasa ko ulit, after a few hours, 60 na ang patay. And then yung mga wounded, nasa 100 plus. Ano ba naman to? Ewan lang kung ano ang... Wala pa akong naririnig na statement from President Putin. <coughs> Isa pa po na we can consider this international news or world news, although this happened in our territory. Yung itong pambubuli ulit ng China dyan sa West Philippine Sea, na itong na mga nangyayari dyan sa West Philippine Sea, especially Ayungin Shoal, ay medyo natatakpan po ngayon, napapabayaan. Dahil ang focus ngayon ng media, ng mga tao, ay dito sa kaso ni Quiboloy. Lalo pa ito, lalo na naman ngayon, may bago na namang issue, si Teves naman. Pero ito pong mas importante, para sa akin kasi mas importanteng pag-usapan, itong tungkol dyan sa West Philippine Sea. Itong ginagawang pambabastos ng China. Alam niyo mga kababayan, ako ay nagtataka kung bakit pinapabayaan nating mangyari ito. Paulit-ulit na lang kasi. Ilang taon na itong ginagawa, paulit-ulit. Bakit wala tayong ginagawa? Unang-una, natatakot tayo na tayo ang unang magpaputok. Dahil kung tayo ang unang magpaputok, magkakamali tayo. Paano, nasaan ang mali? Nasa teritoryo natin eh. Nasa teritoryo natin, nanghihimasok, nag-i-invade, nang aagaw, paano masasabi natin na mali ang paputukan sila?
Kung ayaw nilang makatikim ng galit ng Pilipino, unang-una, wala sila na dapat dyan sa teritoryo natin. Sa paniniwala ko po ha, sa opinion ko, kung sino ka man na hindi taga rito sa teritoryong ito at nandiyan ka, na wala kang permiso, sa halip, ikaw ay nandyan para mangagaw, lalo pa namimerwisyo, siguro ko naman po, karapatan natin na tirahin ang mga yan. Alam niyo kung ako ang Commander-in-Chief, go! Bombahin ko yan. Eh ano ngayon? Bakit? Alam ko naman na ang China ay takot sa gera. Yung mga sinasabi nila na marami silang armas, I doubt it. Kung mayroon man, kasi lahat na lang ng mga inilalabas ng China na mga kuda-kuda ay fake. Tingnan nyo na lang yung mga armas na ibinenta nila sa anong bansa ba yon? Di ba ayaw pumutok? At ang mga sundalo nila ay ampaw? Hindi naman talaga mga professional, hindi kagaya ng mga Pilipinong sundalo na talagang matikas. Nagtataka ako kung bakit pinapabayaan natin na api-apihin tayo sa loob ng ating teritoryo. Hindi ba pwede na once and for all ay tapusin ito? Anyway naman, nandiyan dyan sa likod natin ang mga kaalyado. Ano ba ang hinihintay? Ang hirap-hirap kaya maglumusob dyan sa paghahatid ng supply dyan sa Ayungin Shoal kung ganito ng ganito, <clears throat> nung nakaraan, di ba? May mga nasaktan na sundalo. Lagi-lagi na lang bang ganyan? Alam nyo kaya hindi tumitigil ang China dahil wala tayong ginagawa. Bakit hindi yan once and for all bigyan ng leksyon nang matapos na ang kaguluhan dyan sa <clears throat> West Philippine Sea? Unang-una, tayo ang may karapatan dyan sa lugar na yan dahil <clears throat> approve na nga ng <coughs> International Court na atin ang teritoryo. So, ang ibig lang sabihin, kapag atin ang teritoryo at pag merong nanggulo dyan, gustong mangagaw, may karapatan tayo na bombahin yan. O, sabihin nyo, nagmamagaling ako? Anong hinintay natin? Paulit-ulit?
Ngayon, kayang umiwas. Paano kung, <clears throat> dahil nagiging, ang sabi nga ng Pangulo, nagiging mas seryoso, nagiging mas mabigat ang ginagawa ng China laban sa ating mga inuutusan dyan ng mga sundalo. Ano hinintay natin? Hantay pa tayo ng ilang taon pa? Ilang taon pa? Na patuloy na maghihirap yung mga naghahatid ng kabuhayan doon sa mga naka-station doon sa BRP Sierra Madre? Kung China kaya, tayo kaya ang, or ibang lahi ang lumusob sa teritoryo nila, hindi kaya nila bobombahin? Yan, ganyan lang ang ginagawa nila dahil alam nila yan sa sarili nila na hindi kanila yung nilulusob nila. Natural. Kaya nga hindi nila kayang magpaputok eh. Pakanon-kanon lang sila. Pa-water cannon lang sila. Pa-water-water cannon lang sila. Dahil alam nila sa sarili nila na hindi kanila ang teritoryo. Kaya maingat din sila eh. Alam nila ang limitasyon nila. Alam niyo kung bakit tayo binubuli? Kung bakit tayo ginagago ng mga China? Kasi alam nila na hindi tayo lalaban. Ayan o, kitang-kita. Padaking-daking lang. Hanggang kailan? Alam natin ang karapatan natin dahil atin yan. Bakit hindi natin i-impose ang karapatan natin? Ano, isang senyales, isang proof ng <clears throat> pag-i-impose ng karapatan ay palayasin sila. Yang mga nag-encroach, mga nag-invade na yan, may karapatan tayo. Karapatan natin, kung talagang pinoprotektahan natin ang ating teritoryo, sino man ang pumasok dyan na walang permiso, ay dapat magbayad. Sabihin mo, Sultana, pinangungunahan mo yung Pangulo. Ewan ko kung ano ang mga pinaplano, kung bakit hinahayaan na ganun-ganunin tayo. Sa Malaysia kaya or Indonesia gawin nila yan. Tingnan na natin. Alam mo, tayo kasing Pilipino, parang masyado tayong nagiging, ano bang tawag sa atin? Masyadong mabait? Over mabait? Alam mo yung pagiging over mabait, inaabuso. Siguro ko panahon na para magpakita naman tayo ng Pagiging barumbado natin. Kung barumbado sila, kaya natin maging barumbado. After all, nasa teritoryo, nandito tayo sa ating teritoryo. Nakakatakot po kasi dyan kung sa susunod, ano na ang mangyari dito sa mga sundalo na inuutosan natin doon, magpunta doon. Hindi kaya sila ninervyos din? Natural, may mga buhay din yan. May mga pamilya yan na nagaantay sa kanilang pagbabalik. Ganun na lang ba? Kung ibang bansa ang gagawa nila ng ganyan, I don't think na ganitong response ang ipapakita. Nakakabwisit na eh. Sobrang water cannon na mayroon na ngang mga nasaktan, nasira yung bangka, pero hindi pa daw, okay pa rin yun. Hindi pa mabigat na rason para humingi ng tulong. Anong saysay ng pagkakaroon ng mga kaalyado? Ano yan? Papakyut lang. One cent for all ang ibig ko sabihin. Para matigil. Tingnan natin, sukatin natin kung hanggang saan talaga ang kaya nilang gawin. Unang-una, wala sila sa teritoryo nila. Sila lang ang nagsasabi na teritoryo nila. Pero ang buong mundo ang nagsasabi na Pilipinas yan. So bakit hindi natin panindigan? Ano pang hinihintay? Hinihintay ba na talagang paputukan tayo? Bakit? Ito bang ginagawa ng China yung water cannon? Hindi ba yan delikado sa buhay? Hindi nga yan bala. Pero yan ay makakapagdulot ng perwisyo sa tao, sa property, even sa buhay ng tao, ng Pilipino. Hindi ko maintindihan eh kung ano ang mga, ewan, kung ako ang presidente, bombahin ko kagad yan. Nang matapos na, anong saysay ng mga binibili nating armas? Anong saysay na nandito ang EDCA? Anong saysay ng Mutual Defense Treaty kung hindi yan papakinabangan? Ano ang hinihintay natin? Hinihintay ba natin na mayroon munang mamatay na Pilipino? Ganun ba? Ewan. Hindi ko gets ang mga gustong sabihin.
Alam, basta ang nakikita ko lang po dyan, kaya tayo binabastos, kaya tayo binubuli, dahil para tayong engot na padaking-daking lang. I don't believe na, oh, yan ah, sabi nga, kaya ka binubuli dahil pumapayag kang mabuli. Di ba? Ganun lang yon. Basta ako ang paninindigan ko, teritoryo natin yan. Pumasok ka sa teritoryo ko, papatayin kita. Yun ang paninindigan ko po. Bahala kayo sa panindigan ninyo. Okay? Buti na lang itong mga opisyal na ito eh. Hindi nila kapamilya yung mga inuutusan doon. Ihintayin pa yata na talagang may mga matay yung mga naghahatid na yan ng supply doon. Ewan ko sa inyo. I might think very extreme. Pero para sa akin, yun ang dapat. Okay? Peace be with us. Pasensya na kayo sa ating ranting. Okay?